Mga kapatid, ito nga po ang ating unang-unang balita ngayon. Marami pa daw hong mga re-eleksyonista at mga politikong veterano ang naghain ng kanilang Certificate of Candidacy kahapon. Maaga pong naghain si Senador Imee Marcos sa pagkasenador. Apo, habang naghintay po sa kanya sa Quirino Grandstand sa Maynila ang kanyang mga supporters. Kasama rin po ni Ate Imee ang kanyang ina na si dating First Lady Imelda Romualdez Marcos na naka-wheelchair. Habang si Ate Imee ho ngayon ay nasa ilalim daw ng Nacionalista Party. Magkasabay po namang naghain ng kanila pong kandidatura ang mga veteranong senador na sina dating Senador Ping Lacson at Tito Sotto, gayon din po si re-electionist Senador Lito Lapid. Nais daw ho nilang maibalik ang tamang decorum o asal sa Senado. Naghain din po ng COC ang online personality na si Diwata o Deo Balbuena sa tunay na buhay. Siya daw po ang kakatawan bilang pang-apat na nominee sa mga vendors. Habang sa Davao City po naman ay tatakbong konsehal ang apo ni dating Pangulong Duterte na si Rigo Duterte.
Samantala, kinwestiyon naman ng isang election lawyer ang polisiya kung saan hindi pa maituturing na kandidato ang mga naghain ng Certificate of Candidacy o COC hanggat hindi pa nagsisimula ang campaign period. Sa panayam po ng programang ito, sinabi ni Attorney Romulo Macalintal na hindi patas ang ganitong klase ng polisiya sa ibang mga kandidato. Ito rin daw ang dahilan kung bakit patuloy na nagsusulputan ng mga advertisement ng ilang kandidato kahit hindi pa man pinapayagan ang kampanya.
At dahil dyan, wala kang magawa dahil sa pag-file ng COC, maglalabasan na itong mga advertisements na yan, eh, kawawa yung mga mahihirap na mga kandidato, wala silang kalaban-laban sa mga mayayamang kandidato.
Yan po ang tinig ni Attorney Romulo Macalintal, isang election lawyer.
Sa iba ho namang mga balita, inudyukan ang DOJ na maghain po ng kasong pagpatay laban sa mga mastermind na sa umano'y pagpatay kay dating PCSO Board Secretary Wesley Barayuga noong pong taong 2020. Ayon kay Surigao del Norte 2nd District Representative Ace Barbers, dapat pong pakinggan ang testimonya ng mga whistleblowers sa kaso nga po na sina Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza at Drug Informant Nelson Mariano. Matatandaan pong lumutang sa mga hearing po ng House Quad Committee ang mga pangalan nina dating PCSO General Manager Royina Garma at dating Napolcom o ngayon po'y Napolcom Commissioner na si Edilberto Leonardo. Giit ni Barbers, dapat nang maghain po ng kasong murder ang DOJ laban sa dalawa sa lalong madaling panahon.
Naghihintay pa rin makauwi sa bansang ilan nating kababayan sa Lebanon. Sa gitna kasi ng tumitinding tensyon sa pagitan po ng Israel at Hezbollah, kinansela kahapon ang repatriation flights ng 15 Pilipino mula sa Lebanon.
Ayon sa Philippine Embassy sa Beirut, pahirapan ang pagproseso sa pagpapauwi sa mga Pilipino. Sarado pa rin kasi ang tanggapan ng Lebanese Immigration na nag-i-issue ng travel documents sa mga Pilipinong walang pasaporte. Sa tala po ng embahada, umabot na sa 1,544 ang mga Pilipinong nagpalista sa repatriation. Sa ngayon, pinaghahandaan na ng Department of Migrant Workers o DMW ang pagpapadala ng chartered plane.
Posible ho naman daw pong pumasok ulit sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Julian bago ito maglandfall sa Taiwan. At ayon po sa PAGASA, wala itong magiging direktang epekto po sa ating kalupaan. Huling namataan ang bagyong Julian sa layong 265 kilometers hilagang kanluran ng Itbayat sa Batanes. Taglay pa rin nito ang lakas ng hangin na aabot na 140 km per ora at bugsong hanggang 170 km per ora. Ito'y mabagal pong kumikilos pahilagang kanluran. Sa ngayon po ay tanging Batanes po na lamang ang nasa ilalim ng signal number 1.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.